Mga kalakwatsero, welcome to Nordfjordeid, Norway. So, andito ako sa harap ng barko. Alas nuwebe na ng gabi. Pero napakataas pa rin ang araw. Ayan, pakita ko sa inyo. Ang araw, ando dun. Ayan. Napakataas pa rin ang araw. Alas nuwebe na ng gabi. Kaka-out ko lang galing sa trabaho. At may nakita kasi ako dito na isa sa mga pangarap ko dati na mapuntahan at makapagtrabaho. Ayan. Yan yung platform ng oil rig. Tapos ayun yung rig. Ayan. So parang nagda-dry dock din sila. No, uh, wet dock. Ayan. Repairing. Ayan. So tingnan mo yung lifeboat nila. Oh. Yung, ayan, oh. Yung kanilang free fall. Grabe, pagkataas-taas. Medyo malakas ang hangin dito ngayon. So, gusto ko lang ipakita sa inyo na ganito sa Norway. Six months na gabi, six months na may araw. So, yung mga manok dito eh, puyat. <laughs> So, ayan. Napakaganda rito mga kalakwatsero. Pero yung mga kasamahan kong bata, eh, pinagbigyan ko na silang lumabas. Sila lang lalabas, ako lang magagwardya. So, ayan. So, mga kalakwatsero, sana na-enjoy nyo rin yung view ko ngayong araw. Ngayong gabi, hindi ngayong araw. Ayan. <laughs> Siyempre, gusto ko lang din talaga makita ang mga nakikita ko. Maisama kayo sa aking paglalakwatsa. Hanggang sa muli mga kalakwatsero!